Oh, good morning po. Good morning. Happy Friday morning. Baclaran. Sa ano po tayo ngayon? Sa Quiapo Church po. Good morning po, good morning mga senior. Good morning po sa inyong lahat. Sana nasa mabuti kayong kalagayan na kagaya kong mga senior. Oh, ito na ngayon po ang panahon natin, oh, hindi maganda. Madilim. Maski dito sa may ano, dito sa may Divisoria. Tignan nyo ah. Ayan oh. Ayan oh, madilim ang Divisoria. Ayan po. Ayan po. Ayun, ayun po madilim. Kanina pa yan na madilim. Babagsak ang malakas na ulan. Mga senior na katulad ko. <laughs> Mag-utos na lang po kayong mamalengke ng mga ano, mga apo, anak. Lalo na po yung 80 years old, wag na po kayong lumabas. Ayan po, oh, ayan. Hindi pa bumabagsak yung malakas na ulan, na ano pa lang yan, wala pa yung, na ano pa lang yung maliit na anggi-anggi pa lang. Yan. Ingat po tayong lahat sa paglabas ng bahay, lalo pa yung mga senior. Lalo na po yung magsisimba ng ano, ng Baclaran. Quiapo. <laughs> Este, Quiapo pala. Oh, Quiapo Day ngayon po, Biyernes. Ayan oh, dumidilim na oh. Kanina hindi eh. Baka babagsak ho ang malakas na ulan dyan. Eh, ano lang po kayo, ingat-ingat lang po.
Akin na kasi, bakla.
May lalaki ng saging, oh. Yung saging. Magkano isang saging, isang kilong saging mo na yung ano, saba? Bro, magkano? 50 po ang isang kilong ano, saba. Tapos yung lakatan, magkano yung lakatan? 80. 80 isang kilo po. Ayan, bili ho kayo dito. Kayo na mga senior. Maganda po yan sa kuan, potassium. Mga senior na katulad ko. <laughs> Oo, totoo po yun.
Ayaw pang umalis to. Itong ano na to. Ayaw umalis ito, oh. Itong tricycle na to, kanina pa yan.
Kahapon. Para alam mo. Ubos paninda ko kahapon. Dahil mamaya, ubos din yan.
Hindi maganda pag nag-video ka na may mga sagabal. Sagabal na mga sasakyan, na mga tricycle na ganyan. Hindi nakikita yung mga dumadaang jeep. Makikita man, pero saglit lang na ganyan. Pero okay lang kasi talagang ganun, hanap buhay. Ayan na, babagsak ng ulan. Ayan, oh. Nandito na yung ano, yung ulap na maitim. Ayan, oh. Tsaka madilim, madilim siya. Pero maski ganito pa rin na kwan, tuloy pa rin ang ano, hanap buhay. Kasi ang August, manghirap ng pera. Ang hirap talaga pag August. Basta month of August, mahirap kumita ng pera. Lalo na kami, siyempre kami nararamdaman namin. Ganun din yung mga transportasyon. Bakit? Uwi ka na, sir? Lalo na yung mga transportasyon, lalo na pag walang ano, walang estudyante. Wala din silang kita. Kagaya kahapon, di ba, Aquino Day, August 21, wala daw kita. Yung mga, lalo na yung mga kwan, yung e-trike, yung kagaya doon, no, yun. Wala daw kita kaya umuwi. Mahigit 100 lang daw, umuwi na siya. Hirap maghanap buhay, pero tiis-tiis lang para mabuhay tayo. Para mabuhay lang tayo, makabili ng ating mga pang-araw-araw na kailangan. Tiis, ano lang, tiyaga lang sa hanap buhay. Tiyaga lang po tayo sa hanap buhay para kumita, pambili ng pangangailangan araw-araw. Kagaya ko, kailangan ko din ng data. <laughs> Ilang araw na wala akong data, bali tatlong araw. Tatlong araw nga, kahapon lang ako nakapag-live. Salamat, salamat po sa mga sumuporta sa live ko kahapon. Salamat sa inyo.
Yan, nandyan po sila Florin Sato, Mama Jacqueline Rosco Vlog, Dave Dave 31, si Mumbaki, the Igorota, the Native Igorota Support, Jico Cinamix, at saka si ako, Lance ako. <laughs> Sila po yun ang sumuporta sa aking live kahapon. Salamat, salamat po sa inyong mga suporta. Tsaka si, ano pala, si ako, si ano, Kabutoy Oreg. Mga siyam sila, siyam na sumuporta sa live ko kahapon. Maraming salamat sa suporta. Pag gano'n na may sumusuporta sa inyo sa inyong live, balikan po ninyo. Mag-ano din po kayo doon, mag-likes din po kayo doon. Kung gusto po din ninyong matulungan kayo ng mga malaking channel. Ayan na, nahangin siya, oh. Ito na yung ano, yung nandito na, papunta na dito yung ano, yung madilim na ulap kanina. Ayan na, madilim na siya, oh. Oh, yan na rin, oh, madilim na din, oh, yan, oh. Ayan. Medyo umaambon na, ayan, oh. Oh, ayan na. Medyo umaambon na siya. Umaambon na. See you. Thank you for watching. See you my next video. Please subscribe, like, and share. Kayong mga senior, wag mo muna kayong lumabas ng bahay kasi malakas ito. Bye-bye! Ba't kaya yun?